Wala na, may asawa na eh. May asawa na. May anak na nga si Inot kay Lerma eh. Oo. Hello guys! Welcome to my new vlog for today's video. Naglilinis ulit kami after Enting. Ngayon lang ulit kami nakapag-success na napaka-ano, nakapag-vlog. Yan mga ang dumi-dumi oh. Ito oh.
Dapat nilagay din sa karton.
Yan sila oh, naglilinis.
Ikaw na maglilinis o mag-vlog?
Di, saglit lang. Mag-aano muna ako. Yan oh, mga naglilinis. Ba't wala tayong box? Isa lang box natin. Wait.
Ala, wala na tayo makablog eh.
Di, wag muna yan sako. Mamaya na lang. Tatlo lang ang test pa natin. Day. Hello, Day. Ay, lalim. Ay, naglilinis kami, oh, kasi yun, oh, mga kasama ko nag Ay, may pagwawalis namin. Hello guys, ito naglilinis pa ulit kami. Di pa tapos ang aming paglilinis. Napakaraming linisin. Yan, oh, kalat, oh. Eh, bakit nag-ilaw? Yan. Yan, oh.
Excuse me.
Yan, oh. Mabuti. Ano. Late din si Ma'am Felma, kararating lang. <laughs> Mapagod ka, dali ka. Oh, wag kang magwalis, mapapagod ka kung kukunwari ka pa. <laughs> Ay, shout out, Danica. Ah, sino nagagalit? Sino nagagalit? <laughs> Oo. Oh, di ba magagalit pag pinapagod ka namin? Kaya tumayo ka na lang dyan. <laughs> Ay, di ako nagsabi, si Ron. <laughs> Si Ron nagsabi, oh. <laughs>
Nagme-mention ka na, ah.
<laughs> Si Ron nagsasabi, oh. Oh, ano, ulitin mo nga. Kung ako nagsasabi kasi masisira daw ang araw niya. <laughs> Ay, bakit? Marami naman tayong ba't isa lang ba ang ano natin? <laughs> Uy, di talaga, dikit-dikit talaga ang ano. Di naman nakukuha eh. Dikit na dikit ang ano, oh. No? Dikit, tiwi. Wag na. Binalik ko na nga lang yung iba. Hmm? Dikit na dikit ang iba. Yes. Hello. Mga special na, oh. Mga late na yan. <laughs> No, mga special na tricycle. <laughs> Yun, oh, nagbilihan ko.
Sa labas ng Eriso naglilinis. Yan. At may bicycle. Yun ang mga ano. Wala na. Tapos na tayo.
Hi, vlog!
Hello. Hello, Day. Yan oh. Kambal. Sir. Eh, si sir. Dali, picture tayo, sir.
Tama na yan.
Ay.
Hi!
<laughs> Picture tayo, dali.
Eh, dapat tayo lahat. Ito naman.
Oo nga. Sige nga. Tawagin mo sa TV. Dito tayo. Doon tayo sa may Eriso. Doon tayo sa may Eriso.
Oo, tara.
Hindi, dyan sa Eriso. Di yung magagalit. Ano ka ba? Sa labas ng Eriso. Diyan, sa loob. O, diba? Ito, naglalakad kami. Tapos na kami maglinis. Ay, mag-picture daw tayo dyan sa labas ng Eriso. Ikaw, Day, magtaas ang kamay mo. Tapos maglinis, tutulungan namin sila. Yes, Day. Hello. Hi.
Uy, dito pa pala tayo.
Dancing. <laughs> Hello. <laughs> Morning. <laughs> Di pa tapos si Camille maglinis.
Pag sa ibang department, mababait. Pag sa atin,
<laughs> Walang tutulong. Okay. Yan, hatid na namin yung basura. Ito yung mga basura na nilinis namin.
Yung last day dito. Hindi, syempre magpapa-farewell party ka sa amin.
O tama, tama. Di pwedeng gano'n na lang din.
Para makatipid ka, sa inyo na lang. Diba? Oo.
Yan. Tapos na sila maglinis. Yan, dami nila. Hello! Hi! <laughs> Abby, hi! <laughs> Seryoso, mama.
Seryoso.
<laughs> Yan, guys. Tapos na kayo maglinis at papasok na ulit kami.